Me, kung, kung pupunta, kung uuwi ka ng Pilipinas, anong gagawin mo dito? So, mag, mag, mag cross country ka na lang. In, instead na uuwi ka ng Pilipinas, pupunta ka ng Dubai.
Duwa Nasaw na kuan babae.
So, di ginawa niya yun. So, ngayon, mag, mag-half year na naman siya sa Dubai.
Tumboy to niya. Tumboy.
Parang, parang ano ba, na ano na siya, kasi gawa nung, nung mga palpak na ginawa ko na, sabi niya, pailawan mo yung bahay ni mama, lagyan mo ng kuryente, lagyan mo ng water pump. Eh, paano? Natsugi na nga yung ano, yung nag-aano ng kuryente, waray, thirteen thousand binigay niya. So, sabi niya, ang, ang, ang pagkakalam niya, niloloko ko siya, pinipirahan ko siya. Solsol din yung mga kamag-anak na sa Carigara na pinipirahan ko lang yan, gano'n gano'n yung asawa mo, bakla, amo ito, nini, hindi, isus, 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 dami-dami, chika, dami, tabi. Sabi ko, ako, sabi ko, nakilala mo ako gano'n na. Sabi ko, dapat tanggapin mo ako kung ano ako. Dahil kilala mo ako na gano'n na ako eh. Bakit magpapadala ka sa mga sulsul na tayong dalawa na mag-uusap, hindi man sila kasama sa pag-uusap natin eh. Sabi ko, kilala mo ako ng gano'n ako eh. Bakit magpadala ka sa sulsul? So, nasa iyo na yung decision. Ang anak mo nandito sa akin. Sabi ko, o sige. Payag naman ako na kuhanin, kuhanin mo yung anak mo. Dalhin niyo sa inyo sa Carigara. So, tingnan natin kung anong kahinatnan ng anak mo. Ako nagpalaki, three months lang yun iniwan mo sa akin. Anong, anong month na yun? three years old na sa akin. Daddy ng daddy yan. O, pag namamatay nga yan, pag hindi ako nakikita, sinasabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ay wala akong paki. O sige, go. Sabi ko, nagkalabuan kasi kami. In one month na may utang nga kami doon. Sinasabi ko may utang nga kami doon sa doon sa kanila dahil sa enjoyment namin. Hindi ko nababayaran kasi hindi siya nagpapadala. Ang dami niyang dahilan. Parang nagkalabuan nga kami. Sabi ko, kaya sabi ko sa sabi ko sa friend ko, pinapat ko talaga sa kanya, Day, baka hindi ako abot ng September, mag-jogging na ako. Kasi alam mo kung bakit. Hindi mo kasi alam. Ang dami ko, may mga utang din ako. Kung, kung wala kayong utang, may utang ako. Inaasahan ko yung padala niya. Dahil sa mga sulsul ng kapatid niya na bakla daw ako, ng lalaki daw ako. Sabi ko, huwag kayo magpadala kasi nakilala mo ako, tinanggap mo ako, ganun na ako eh. Sabi ko, tayong dalawa nag-uusap, hindi, hindi kapatid, hindi ko kapatid ng kausap, tayong dalawa nag-uusap. Kilala mo ako kung anong pagkatao. Sabi ko, simulat sa ko, kilala mo ako. Pinalaki ko yung anak mo.
Simulat sa pool, mahal kita.
Sabi ko, sabi ko, yung ano ko nga, sabi, sabi niya, sige, kasi alam mo, dahil sa lalaki, pahamak talaga yung lalaki talaga. Ito lang.
Dalawang kwintas, isang bracelet,
Nasa ang bracelet na sa akin ngayon.
dalawang alahas ng, dalawang singsing ng, dalawang dito ng anak ko. Alam mo, nasangla ko lahat dahil sa lalaki. Hinahanap niya ngayon. So, pupunta, nung last week, pumunta yung kapatid niya kasi pinatingnan, pinakuha, pinakuha. Kasi military yung kapatid niya sa Mindanao na assign. So, pumunta nung nakaraang linggo sa bahay kasi pina, pinatingnan yung alahas. Nasangla ko lahat eh, dahil sa lalaki. Alam mo anong dahilan ko sa kapatid niya? Sabi ko, sabi ko, nasangla ko kasi yung alahas dahil marami akong problema, ganito, ganito. So, nalaman ng asawa ko, nilihim ko yun, nalaman ng asawa ko. Tapos ngayon, nung nalaman, nagalit sa akin, yun, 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 yun. Sabi niya, punong-puno na ako sa'yo. Sabi niya, punong-puno na ako sa'yo. Kailan, kailan ba matapos ng pagsisinungaling mo sa akin? Kasi, ang kambal ng pagsisinungaling ay magnanakaw. Hindi naman ako magnanakaw, sinungaling lang ako. <laughs> Sabi niya, ayaw ko sa tao sinungaling kasi ang kambal ng sinungaling magnanakaw. Sabi ko, hindi ako magnanakaw, sinungaling lang ako. <laughs> Sabi ko, wala na akong tiwala sa'yo. Magpadala ako ng pera sa'yo pag may pag, pag maipakita mo yung alahas ng anak ko. Although, hindi naman niya anak, anak ko rin yun eh, kasi anak namin eh. Sabi niya, pag naiba, pag naipakita mo yung alahas ng anak ko, magpapadala ako sa'yo. Kaya sabi ko, ang dami, ang dami kong babayaran. Diyos ko, napakadami kong babayaran. Ang dami kong babayaran ng month na to. Kaya sabi ko nga, adi ang katapusan. Once na hindi nag kasi nag nag, nag ano siya ngayon eh, nag nag-tour siya ng India kasi yung yung amo niya kasi, although nasa Dubai siya, Dubai talaga siya as in.
Record na naman. Imo doon. Imo na.
Kaso lang yung amo niya taga India, so nag nag nung last week nung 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 last week nag nagpunta siya ng Dubai kasi taga taga at nagpunta siya ng India kasi yung amo niya taga India.
Kuan ito yung sabaw ato karaguma. Sabaw. Kuan, soup number five. Charis.
So ngayong twenty babalik ko siya. Simula last nung nakarang linggo hanggang ngayon wala, hindi ako nakatanggap ng message, hindi ko siya makukontak. Parang wala na kaming communication ba, kaya sabi ko, ano kaya kung magpakamatay na lang kaya ako kasi ano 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 pang ano pang ano pang ano sa ano pang ano sa buhay ko kung kasi doon lang ako kumuha ng source sa kanya eh.
Anong dahilan?
Yung source ng pagtatrabaho ko, hindi naman maaasahan yun, eh. Kulang pa nga eh. Oh. Dahil, hindi mo na masasabi yun kasi alam mo kung bakit. Bakla is lalaki talaga, hindi naman talaga babae ang hanap, lalaki naman talaga eh, pag bakla eh. Oo. Alam mo kung bakit nag-asawa ko ng babae kasi hindi naman ako nangunguyab. Lapitin na, lapitin ako ng lalaki, lapitin ako ng babae. No choice eh.
Kasi ako, hindi ako naghahanap niya.
Bakla. Amo na, amo na siya.
Sa totoo lang.
Oy, alam siya, kasi ako, alam niya, kasi ako bakla.
Ba ah, eh, hindi, hindi. Ah, ako, pangit man talaga ako ha, pero magaling ako makikisama.
Hindi rin, gwapo ka.
Magaling ako makikisama talaga.
Hindi sila yung bang pangit.
Never talaga akong nangligaw ng babae. Alam mo, dalawa asawa ko.
Amo nga.
Dalawa asawa ko babae. Pero never ako nanliligaw. Sila ang nanliligaw sa akin. Ayoko nga, hindi ko alam. Mauot na lang ako. Eh, eh, ewan ko, ano na lang talaga.
Katapos magdedesisyon ka, mag sa sunod nga to, bulan, patay ka na.
Excuse me na lang talaga, Day.
Wag.
Al- alam mo kung bakit, ha? Magsugad kami. Hindi ako masugad kasi feeling ko, babae ako sa akon. Siyempre, siyempre, sugad. Excuse me lang, Day, ha? Siyempre, sugad. Siyempre, tig ano lang kasi ano na eh. Saka na, sugad.
Interview Boy Abunda.
Oh, pero never talaga ako nag-attempt na ganun. Kasi heart ko, lala, babae.
Pero mahal mo siya.
Lala, lalaki ang hanap.
Di kailangan, ay,
Day, ano, alam mo kung bakit kaya naging mahal ko?
Tingin ka sa akin, mahal mo siya.
Kasi may anak kami eh.
yan, kung ako ay mo, pagpahimong pipi, adi di kilid.
So, alam mo, Day, excuse me lang talaga, baka sabihin mo na bastos ako na, bastos ako ng pagkatao kasi nagiging open-minded tayo ngayon eh.
<laughs>
Excuse me lang, ano, ano lang talaga, tanong, ano lang ba, yung ano ko lang, sana maging ma- maayos kami kasi nagiging, nagiging ano kami ngayon, guys. So, kaya wala akong pera eh. Wala akong pera. Wala talaga akong pera. Kasi, sa akin kasi, ang sala tanan eh. Kasalanan ko lahat kung bakit naging, naging, naging ganun siya. Halimbawa ha, three years, three years siya sa Saudi.
May tao.
Three years siya sa Saudi, wala kami naipon kasi wala siya naipon, pinadala lahat. Magkano lang ang sahod sa Saudi? twenty-two thousand lahat nandito sa akin. Wala man ako naibili ni kahit sa pagkain.
Magkano pa dala sa inyo? Kada bulan.
Ang pinapadala, pinapadala sa akin minsan thirty thousand, twenty-five thousand, twenty thousand.
Di mo kupada ako ba ito?
Kasi ang sweldo niya talaga kasi nasa Air Force siya, seventy thousand monthly. So sa
Kaya ano, ano ginasto mo?
kasi mayaman, alam mo naman ang malaman, alam mo naman ang Pilipino pag may pera, friend, bungga doon, bungga dito.
Mayabang ka. Mayabang.
Hindi mo na maiwasan talaga yon. Bukas, nga nga, utang na naman doon.
Sino may kasalanan?
Ako ang may kasalanan. Kaya sabi ko, hindi hindi ko rin may, hindi ko rin masisi yung sarili ko kung bakit ganun ang ano ng asawa ko. Siyempre, nararamdaman niya yun eh, kahit nasa ibang bansa siya. Sabi ko, Mi, alam mo, wala na, wala na kami pag sabi niya, ha? Naubos na yung pera, anong pinagagawa niyo? Kaya hinahanapan na ako ng lahat ng nagastos ko, bayad sa school, eh, et cetera, et cetera, et cetera.
Kasi, siyempre, sabi niya nga, hindi ako puta dito.
Pakuan ha B B ano? B ano? At uh, eskwela niya? B B.
Baby Cosa?
Oh, B B Closa.
Sa ano, sa enhancement.
Oh, enhancement.
Three years old pa lang kasi. two K every month. Three years old pa, hindi pa nga maaram kung ano eh. Nabuisit na ako kasi pagdating sa room. Ako nakaupo sa chair, tapos yung anak ko nag-sit.
Ano yun, pag-aral mo?
Tapos, sige, go. Uh, wait! Oh my God, sabi, sabi ng teacher, sige kay, matagal pa naman kayo dito. Sabi, nag, nag, nag ano nga kanina, nag, nag-exam, first, ano, first grading. Koray, kasi pira man lang. Sabi ko, ma'am, bahala na ha, pira lang. Pira-pira lang. Ganun lang.
Anong grado?
Nursery. Three years old pa lang eh.
Kinder.
Three years old pa lang.
Bakit mo pinilit yung tuition?
Hindi ko alam niya na in-enroll na pala niya kasi yung asawa ko na sa Dubai. Nag-search siya.
Ha? Ay, ako motor, ada mo, ada mo.
Kuya, wala na agad kami ng sigarilyo ya.
Minutes.
Sabi ko, sabi ko, ya, ah, sabi ko, ya, <laughs> sabi ko, teacher, alam na, oo ako ba?